Lapit ka dito. Ito, ito. Tutok mo dito. Ito. Yan. Ito. Yan. 10:55, November 3. Gubat na gubat. Ayan. Palibot pa yan ng gubat. Pero yung mga marang, ayan. Daming bulaklak ngayon. Dami na naman, oh. Ayan, oh, nakikita niyo ba? Daming bulaklak. Ito yung unahin ko. Ilang puno ito? Isa, dalawa, tapos ito tatlo. Malaking puno. Anong dami rin bulaklak. Ayun, oh. Kita niyo ba? Ayan, wait lang. Susum ko. Ayan. Doon, palibot ang marang dito. Yan ang unahin kong lilinisin. Doon sa dulo. Lalaki. Laki ng puno. Ayan, ang daming bulaklak. Kumpara nung una kong vlog na dito ako natulog, mas marami ngayon bulaklak.
2,000 years later.
Kain muna tayo. Alas 12 na.
Ayan guys, samahan niyo ako sa aking 60 days na pamumundok. Ito po ang aking unang araw at nakita ko na namumulaklak na naman ang mga marang nangangalaglag kahit maliliit pa. Kaya dito muna ako nag-focus sa aking unang araw. Hinawan ko, tinabasan ko po ang mga naggugubatan ng mga puno ng marang at isusunod ko ang mga nyog.
Ayan, pumutok na yung kamay ko.
At yan, habang sarap na sarap ako sa aking pagkakain ng marang, hindi ko akalain na makakakuha ako ng isang piraso dahil puro buko pa yung nakita ko. Karamihan bulaklak pa at maliliit pa yung iba. Ay yun, sa di inaasahan nakakita ako ng hinog, kaya naman sabik na sabik akong makatikim muli ng marang mula dito sa aming kaingin. At aking pinaspasan yung isang buo. Sakto naman, ito yun nga, nauuhaw na tayo, naubos na yung ating isang 1.5 na tubig at dun sa lulo, dun sa may kawayanan ay wala na rin, naiga na yung tubig. Kaya ayun, buti na lang at may nakita akong hinog. Napawi yung uhaw ko, pati na rin ang gutom ko. Ayan guys, ano nga ba? Ano nga ba ang magagawa ko dito sa loob ng 60 days? Ano nga ba ang aking pwedeng kahinatnan dito sa loob ng 60 days? Ito ang aking unang araw dito sa bundok at samahan niyo po ako. Dito po nagsisimula ang buhay gubat ni Arnventure. Sana subaybayan niyo po ako mga ka-venture at pasensya na po kayo mga ka-venture kung ngayon lang po ako nakapag-vlog ulit. Doon sa mga nagtatanong kung nasaan na daw yung vlog ko, bakit nag-stop ako. Pasensya na po kayo at medyo nabisi-bisihan lang. Kaya ito po yung simula ng aking pagbablog. Sa loob ng 60 days ay abangan niyo po ito kung anong kahihinatnan nitong aking sinimulan dito sa kaingin na iniwan, naiwan o pamana ng aming ama.
At ito nga yung kanyang mga tanim ay ating hahawanan. Nag-unang nag-focus ako nung makita ko nga na puro bulaklak na naman itong mga marang at nangangalaglag lamang dahil siguro sa gubat or naakyat ng mga unggoy. At isusunod ko naman ay ang mga puno ng nyog after nito. Kaya dito muna ako nag-focus sa aking unang araw. O paano, hanggang dito na lang mga ka-venture at napagod na ang katawang lupa ni Arnventure. Nanibago sa pagtatabas at paghahawa ng puno ng mga marang. Sa mga bago po, huwag niyo po sana kalimutang mag-subscribe. Pakiclick na rin po yung bell button para sa susunod na mga videos po ay updated po kayo. At sa mga nagsialis po, balik na po kayo. Nandito na po ako. Sa Arnventure po, nagbabalik. Ang buhay forest, buhay gubat. Maraming maraming salamat po. God bless you all.